Oh, Iya, andito ka na pala. Alam ko magiging masaya ka dahil nagtagumpay na ang iyong asawa. Gaya namin ng iyong ama, magagawa niyo nang maipagtanggol ang inyong pamilya kung sakaling may mga magtangkang muli sa inyong buhay. Paano? Umuwi na tayo para makapagpahinga ng asawa mo. Sagot ng Ninong Jacob ni Dara. Mga kabagis, umpisahan ng pagganahin ang ating mga imahinasyon sa paki ng subscribe button. Palike na rin mga kabagis ko. Damang-dama ni Dara ang pagbabago sa presensya ni Raymond noon. Medyo mabigat yun para sa kanya dahil nga nasa magkabilang panig sila ng abilidad. Pero wala namang naging problema sa pagsasama nila dahil nagagawa naman ni Raymond na ikubli ang presensya niya para sa kapakanan ni Dara, para di ito maapektuhan ng karunungan na ipinasa sa kanya ng Ninong Jacob nila. Makalipas ang ilang linggo, nagpaalam na sa kanila si Jacob para umuwi na ng bayan ng Silay. Mula ng araw ding yun, nag-umpisa na muling magtrabaho si Raymond. At ramdam na ramdam niya ang paggaan ng dating mabigat na trabaho niya sa katayan ng karne ng amo niyang Chino. Sa tuwing nasa merkado sila, nandun din lagi ang mga kurkura na nagmamasid lamang sa paligid. At lahat ng kahina-hinalang mga pangyayari ay ibinabalita nila sa mag-asawa. At ang daghamon ay naging bantay nila sa kanilang tahanan. Dahil bagaman tapos na ang kanilang kasunduan, dahil wala na ang pangkat ni Urduja, nanatili ang daghamong tapat sa kanila. Nang isang araw, napakaraming mamimili noon sa tindahan kung saan nagtratrabaho si Dara. Nang may napansin siyang isang dalaga na mukhang galing sa ibang lugar. Yon ang dumating noon sa katayan kung saan nagtatrabaho si Raymond. At napag-alaman niya mula kay Raymond na anak yon ng amo nitong Chino. Di yun marunong magsalita ng Tagalog, kaya di nila naiintindihan ang mga sinasabi nito pag kinakausap niya ang kanyang ama. Pero gaya ng among Chino ni Raymond, masiyahin din ito at kahit di nito nagagawang makipag-usap sa mga tao sa lugar na yon dahil sa magkaibang lengguwahe, nakakaya naman nitong makisalamuha sa mga tao. Medyo nakaramdam ng selos noon si Dara dahil medyo malapit ito kay Raymond. Subalit sa malaking tiwala niya sa kanyang asawa, isinantabi niya ang damdamin niyang yun. Ipinakilala din sa kanya ng amo ni Raymond ang anak nito bilang respeto sa kanya nito at pagkilala bilang kabiyak ni Raymond.
Nang isang hapon, pumunta si Dara sa katayan ng karne upang hintayin si Raymond para umuwi. Nasa labas noon ng katayan ang anak ng Chino habang nakangiti, binabate ang mga dumaraan na mga tao. Lumabas noon ang ama nito at kinausap yon na sa tingin ni Dara ay pinapapasok na ito ng bahay. Subalit tumanggi ang dalaga at sinabing dun na muna siya. At pagdating nga ni Raymond, nagpasya na silang tahaki ng daan papauwi. At di pa sila nun nakakalayo sa merkado, may nakasalubong silang 6 na katao na animoy mga magsasaka. May dalang mga sako ang mga ito na waring may lamang karne ng hayop. Ngumiti pa ang mga yon sa kanila bago lumampas. Wala naman silang kakaibang naramdaman sa mga yon. Ngunit napansin nila ang pagtungo ng mga ito kung nasaan ang anak ng Chino. Pinagmasdan muna nila kung ano ang gagawin ng mga ito. Paglapit ng mga yon sa dalaga, masaya pa yung kinausap ng anak ng Chino. Pagkatapos ay tinawag nito ang ama. Paglabas ng ama ng dalaga, kasama nilang pumasok sa imbakan ng pinakamatanda sa mga panauhing yon, kasakasama ng dalawang lalaking may dalang mga bayong. Nang makapasok na ang mga yon sa imbakan ng karne ng Chino, ipinagpatuloy na nilang mag-asawa ang pag-uwi. Habang nasa daan nga sila, nakasabay nila si Manong Ansing at ang mga kapatid nito. Nang oras na yon ay papasikat na ang bilog na buwan. Nagkangitian sila sa bawat isa. At pagkatapos ay nagsalita si Manong Ansing ng,
Kakaiba. Kakaiba ang sikat ng buwan ngayon, Binibining Dara. Sa aking pakiramdam, may mangyayaring di maganda. Mauna na ho kami sa inyo.
Salita ni Manong Ansing kasunod ng pagpapalit anyo ng mga ito at mabilis na kumaripas ng takbo patungo sa direksyon ng kanilang tahanan. Kinabukasan, maagap silang nagising dahil maagap magbubukas ang merkado. Dahil sa araw na yun ay may magaganap na palabas sa plaza na malapit lang sa merkado. Kapistahan na kasi ng lugar nila ng araw na yun. Kaya naman siguradong dadagsa ang mga tao sa kanilang lugar.
Bago sumapit ang alas 7 ng umaga, unti-unti nang dumarating ang mga tao sa plaza. At makalipas ang ilang minuto, napakarami ng tao doon. Subalit ang ipinagtataka niya, napakatahimik naman, gayong kumpul-kumpulan na ang tao sa plaza. Kaya naman nagtanong-tanong noon si Dara kung ano bang meron doon. Ngunit nang kakalabitin niya sana ang isang panauhin, agad namang lumapit sa kanya si Manong Ansing habang nagwiwika ng,
Binibining Dara, uuwi na ho kami. Masyadong delikado ho sa amin ng mga kapatid ko ang paligid. Parami na ng parami ang mga dayong antingero at agimatero sa plaza na nais lumahok sa magiging palabas na tagisan ng mga gamit. Mahirap na, baka maramdaman nila kami. Sa bahay na lang ho namin kayo hihintayin.
Paalam na wika ni Manong Ansing. Ah? Anong ibig niyong sabihin, Manong Ansing? Tanong ni Dara. Dumarami ang may mga tangan sa ating lugar. Kaya payo ko sa inyo, huwag niyo na hong subukan pang makisalamuha sa mga taong di niyo kilala sa lugar na ito. Mahirap na ho. Baka mapahamak kayo. Wala ho kaming maitutulong kung sakaling magkataong malalakas na antingero ang makakaengkwentro nyo nang di sinasadya. Magkakaroon ng tagisan ng gamit ng mga antingero dito sa plaza ho. Sagot ng isang kurkura. Nang makaalis na sina Manong Ansing kasama ang mga kapatid nito, namataan niya ang tatlo sa mga kamag-anak ni Raymond. Bawat isa sa mga yun ay may kanya-kanyang iba't ibang uri ng kwintas. Nasabi ng kanyang gabay na ang mga yun ay mga uri ng matataas na mutya na tanging ang mga higlikas lamang ang may kakayahang panghawakan ang mga ito. Sa kabilang dako, muli niyang nakita ang anim na panauhin na minsang nadapo sa pinagtatrabahuan ni Raymond. Nang mga oras na yun, may mga talukbong sa ulo ang lima sa mga ito at ang isa naman ay nakasalakot lamang. Marami pa siyang nakita na mga panauhin sa plaza na may kakaibang mga postura. Maya-maya pa, lumapit na rin sa kanya si Raymond habang nagwiwika ng, "Oh, mahal, andito ka lang pala eh. Wala pa namang mamimili sa merkado. Tara, manood tayo dun oh, yung palabas sa plaza." Sa pag-aya naman ni Raymond, nagtungo sila noon sa isang mataas na bahagi ng plaza kung saan kita nila ang buong bulwagan kung saan magaganap ang tagisan ng agimat ng mga antingero.
Nang mag-umpisa na ang palabas, nauna ang mga pangkaraniwang subukan. Merong grupo-grupong individual at meron din namang isahan lang. Masaya nilang pinanood ang sumalang ang mga tatlong tiyuhin ni Raymond. Malalakas ang mga yon, kaya naman nagawa nilang talunin sa duelo ang grupo na kanilang nakalaban. May mga natulala pa sa mga yon at meron din namang nawalan ng malay dahil sa malalakas na orasyon na ibinato sa mga ito ng mga tiyuhin ni Raymond. Pagkatapos nun ay may dalawa pang grupo ang naglaban. Matapos ngayon, dumako na ang palabas sa isahan o individual. Ngunit nang pumasok sa bulwagan ang matandang nakasalakot mula sa anim na panauhin, labis na ikinagulat nila. Ilang segundo lamang ay nagawa nitong talunin ang nakatapat nitong antingero na waring nalulunod sa tubig. Kumakaway-kaway kasi yun na para bang nalulunod. Di rin makahinga ang nakalaban nito at halos mangitim na sa di niya paghinga. Natigil lang yon nung ihayag na ng hurado ang nanalo sa laban. Ngunit napansin nilang mag-asawa ang pag-init ng tensyon sa pagitan ng mga tiyuhin ni Dara at ng matandang nakasalakot mula sa anim na panauhin. Napansin din nilang pasimpleng pagtingin ng matandang yon sa kanilang dalawa. Sa saglitang pagtitig nun sa kanila, kitang-kita nila ang panandaliang pagliwanag ng mga mata nito at ramdam nila mula doon ang panganib. Mahal, mukhang di basta-basta ang taong yan. At mukhang naramdaman niya ang mga tangan natin. Mabuti pang umalis na tayo sa lugar na ito. Mabuti na umiwas na lang tayo sa gulo. Salita ni Raymond sapagkat ramdam na ramdam niya ang napakalalim na kaalaman ng taong yon. Pag-alis nila ng plaza, bumalik sila sa merkado. Ganun pa rin, wala pa rin masyadong taong namimili. Ngunit pagkatapos ng kasiyahan sa plaza, bumuhos ang mga taong nagnanais na mamili ng kanilang mga pangangailangan. Ramdam nila ang pagod ng araw na yon dahil sa walang tigil nilang trabaho. Kaya kinahapunan, agad silang umuwi para maagang makapagpahinga.
Matapos ang araw na yon, lumipas ang 2 araw na wala namang kakaibang nangyayari. Subalit nang sumapit ang ikatatlong araw, isang gabi, bumisita sa kanila si Manong Ansing kasama ang unlauna. May dala itong balita na labis naman nilang ikinabahala.
Ginong Raymond at Binibining Dara, may masama akong balita. Kanina lang ay may namataan kaming mga gabunan na pagala-gala sa baryo. Nasa 5 sila. Pero sa tingin ko naman, wala silang balak na mambiktima. Ngunit tila may hinahanap sila. At sa palagay ko, napaka-importante nito para sa kanila. Binubuklat nilang mga bawat bubong ng kabahayan sa baryo. Di na kami nakialam dahil malalagay lang kami sa alanganin sapagkat nakakasagap ng mas mabigat na presensya ang unlaon maliban sa mga gabunan.
Wika ni Manong Ansing sa kanila. Ano? May panibagong banta na naman sa ating baryo? Sa pagkakataong ito, nakasalalay na sa atin ang kaligtasan ng mga kababaryo natin. Manong Ansing, magpatuloy lang ho kayo sa pagmamasid sa baryo. At kapag may kakaibang kaganapan, sabihin niyo kaagad po sa amin. Tugon naman ni Dara. Oo nga, Manong Ansing. Ngayong napasahan na ako ng kaalaman ni Nong Jacob. Di naman sa pagyayabang pero di ko hayaang may mapahamak sa ating mga kababaryo. Pero mananatiling lihim sa kanila ang aking pagkatao. Minsan kasi mahirap tumulong ng tumulong sa mga taong nangangailangan. Tapos sa bandang huli, pag nagkamali ka, sa'yo lahat na ibabagsak ang sisi na magdudulot sa'yo ng sama ng loob sa mga taong may mapanghusgang mga mata. Salita ni Raymond. Pero Manong Ansing, pakiusap ko lang sana. Alamin niyo kung ano ang totoong pakay ng mga gabunang namataan niyo sa baryo. Kung sila ang mga gabunang alipin ng isang ermitanyo na sinasabi ni Hermes, kailangan kong ingatang mabuti ang katanang hawak ko. Dagdag pa nito. Nang gabi ding yun, nang sila na lang na mag-asawa habang nasa kanilang silid, isang bolang apoy ang nagpakita sa kanilang bakuran. Naaninag nila ang ningas nito mula sa siwang ng kanilang dingding. Kaya naman agad silang napadungaw nun sa kanilang bintana.
Pagbungad sa kanila ng nagniningas na bolang apoy, nag-anyong kaluluwa ito, nakahawig ng gabay ng katana na si Hermes. Pagtitig nito sa kanila, nagwika yun ng,
Iha, ang dahilan ng aking pagpapakita sa iyo ay upang magbigay ng isang babala. Unti-unti nang lumalapit sa atin si Goryong Tubig. Ngunit may nakisabay sa kanyang pagdating sa ating baryo. Di ko lang matukoy kung ano sila. Pero may nakapagsabing naghahanap ang mga ito ng malalakas na antingero upang paslangin para maging kasapi ng kanilang pangkat. Ang pamamaraan nila ay sa pamamagitan ng pagbuhay muli ng katawan ng antingero na kanilang pinatay. Binabaunan nila ito ng mga kaalaman mula sa kaliwa. Ngunit sa pagbangon ng katawang yon ay tangan pa rin nito ang kaalaman sa kanan na siyang mahirap pantayan para sa mga ordinaryong antingero lamang. Sa muling pagbuhay kasi ng katawan, binuhay ng mga nilalang na yon ang tangan nito, ang parehong kaliwa at kanang karunungan, gaya ng pinagmulan mong angkan ng mga higlikas.
Salita ng imahe ni Hermes mula sa bolang apoy. Habang nagaganap naman ang paglalahad ng bolang apoy ng mga impormasyon sa mag-asawa, di nila naramdaman ang paglapit ni Manong Ansing. Nagulat na lang sila nang magsalita ito ng,
Ang mga ruha! Ang mga ruha ang tinutukoy mo, Engkantado! Tama ka, lubhang mapanganib nga sila sapagkat wala silang sinasantong kalaban. Ang mga ruha ay mga ermitanyong nalulong sa kasamaan, kaya kahit patay na ang katawang lupa nila, nagagawa pa rin nilang magpagala-gala dito sa ibabaw ng lupa upang pumaslang ng nilalang na humaharang sa kanila. Lalo na ang mga kagaya mo, Ginoong Raymond, na nagtatangan ng mga lihim na karunungan.
Salita ni Manong Ansing. Pero bakit dito sila napadpad sa ating baryo? Kasali ba sa pangkat nila si Goryong Tubig? Tanong ni Dara.
Hindi ko alam, Binibining Dara. Maaring oo at maaring hindi. Ang nasisigurado ko lang, nabalitaan nila ang naging kaganapan sa plaza noong kapistahan ng ating baryo. Yung naging palabas na sangkot ang mga antingerong yon. Yun siguro ang nakaagaw ng kanilang pansin upang tunguhin ang ating baryo.
Sagot ng kurkur.
Habang nag-uusap-usap sila noon, may naramdaman silang paparating na mga panauhin papalapit sa kanilang tahanan. Maya-maya lamang, may narinig silang nagwika mula sa dilim ng,
Kurkur! Anong ginagawa mo sa lugar na ito? Ginagambala mo ba ang nakatira sa tahanang yan?
Salita ng tinig. Ngunit nang masinagan ng liwanag ang panauhing yon mula sa lingas ng bolang apoy, agad na nagsalita si Raymond ng, "May mga bisita tayo, ang aking mga tiyuhin." Pagkawika nun ni Raymond, agad siyang lumabas ng kanilang tahanan. Ngunit bumungad sa kanya ang nakahandusay na si Manong Ansing at ang unlauna. Agad na tumitig sa kanya si Manong Ansing habang humihingi ng tulong.
Ginoo, tulong!
Salita ni Manong Ansing. Kaya naman agad na tumingin si Raymond sa mga panauhin at agad na pinigilan ang ginawa ng mga ito kay Manong Ansing. Teka, teka lang ho, mga tiyo. Kaibigan ho namin ang kurkur na ito. Sa katunayan, tagahatid balita namin siyang mag-asawa.
Ah? Nahihibang ka na ba, Raymond? Papaamuin lang kayo ng nilalang na yan. Tsaka niya kayo bibiktimahin. Kaya kung ako sa'yo, patayin mo na ang demonyong yan.
Salita ng kanyang tiyo. Tiyo Amores, kahit di niyo ako utusan na patayin ang nilalang na ito, gagawin ko ito ng walang pag-aalinlangan. Kayang-kaya ko naman itong gawin. Pero di ko yung kaya, sapagkat itinuturing namin siyang pamilya ng aking asawa. Salita ni Raymond, sabay ipinaramdam niya sa kanyang mga tiyuhin ang kanyang presensya. Halatang nagulat sa kanya ang mga kamag-anak niyang yun, nakaagarang nagbaba ng kanilang depensa. Mga tiyo, di naman sa kinakalabang ko kayo. Pero ngayon niyo sabihin, kaya ba akong gawing biktima ng kaibigan naming kurkur sa kasalukuyan kong estado? Tanong ni Raymond.
Ah, pamangkin, saan mo natutunan ang mga bagay na yan? Hindi ko inaasahang ganyang kalakas na ang presensya mong tangan. Tamang-tama, nangangailangan kami ng makakasama. May namataan kaming mga ruha dito sa baryo at masama ang aming kutob na mga tiyo mo. Nabalitaan din namin ang pagdating ni Goryong Tubig.
Dito sa atin. Kaya nais kitang abisuhan na paghusayan mo ang pag-iingat ng katana sapagkat kapag napasa kamay niya yan, katapusan na ng angkan natin. Mahirap kalabanin ang sanib puwersa ng tubig at apoy kapag nagkataon. Pero ang mas higit na ikinababahala namin ay ang ruha. Nararamdaman namin ang kanilang presensya at masasabi kong malalakas sila. Kaya matinding pag-iingat ang kailangan nating gawin, lalo na sa asawa mo na may tangan ng dignum. Alam namin ito mula nung umpisa pa lang, pero huwag kang mag-alala. Kilala din namin ang lahing pinagmulan niya, ang sumabog na pangalan ng dalawang maalamat na magkaibigan, ang pinagsanib na liwanag at dilim. Salita ng Tiyo Amores niya.